Pwede bang i-renew ang insurance sa ibang company? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, meron na naman tayong natanggap na question ano, at related siya sa insurance, no? At ang question niya nga is, pwede bang i-renew yung insurance sa ibang company? Well, normally naman pag tayo ay bumili ng hulugan na kotse, eh meron niyang kasama ng insurance. Okay, so pero pag cash, eh wala. Ikaw yung bibili mismo ng insurance. Pero sa mga hulugan, eh may kasama na yan. Now, kung pwede bang i-renew sa ibang company, po pwede naman. Pero ito muna yung dapat nyo tignan. I-check nyo muna yung document ninyo dun sa pinagloanan ninyo. Kasi merong mga, uh, sabihin natin may mga, may mga bangko na pag sa kanila ka nag-loan ng kotse, dapat sa kanila ka rin kukuha ng insurance. So, i-check mo muna yon. Now, kung wala naman doon, o sabihin na natin wala namang ganun, o na wala naman naka-close doon sa uh, inyong policy na dapat sa kanila ka, sa kanila, sa kanila ka lang kukuha ng insurance, ayun, pwede ka namang kumuha ng insurance sa iba. Pero ito lang yung pinaka-reminders ko, no? Kung kukuha kayo ng insurance, siguraduhin ninyo na partner yan nung kasa na if ever na, ito, sabihin natin nabangga kayo, saan nyo ba dadalhin yung kasa, yung inyong sasakyan? Kung sabihin natin dadalhin nyo dito sa isang area na to, itong kasa na to, di pag nabangga ako dito ko dadalhin. Now, i-check nyo muna kung partner ba nila yon or madali ba yung communication nila dun sa uh, insurance na yon. Kasi ito yung suggestion ko sa inyo, no? Pag kukuha kayo ng insurance, halimbawa, sabi ko nga, kung saan kayo, kung nabangga man kayo, saan nyo dadalhin yung kotse? Kung dinicide ninyo, kung, din, kung i-decide ninyo na dito, ang pinaka-advice ko, tanungin ninyo yung service advisor doon kung ano ba yung insurance na madali nilang kausap. Yung kumbaga hindi masyadong maraming achuchuchu, mabilis yung approval, uh, madali lang din yung proseso. So yun, yun yung mga dapat nating tignan, ano? Kausapin niyo yung service advisor na ano ba yung pinakamadali nyong ano. Then yun, ang uh, pinakamaganda rin doon, pwede kayong kumuha ng mga dalawa o tatlong suggestion. Then pwede kayong maghanap o magpa-quote, no, kung ano ba yung, magkano ba yung Uh, magkano ba yung bayad sa kanila, magkano yung insurance, magkano yung participation fee, ano yung coverage. So, tsaka nyo balansehin ngayon kung ano sa tingin ninyo yung mas applicable sa inyo. Siyempre, mas maganda yung mababa lang yung participation fee, malaki yung uh, coverage, and mura syempre yung insurance pa, yung insurance mismo. So, yun mga paps, no, kumbaga, pag tayo ay, uh, kung yun, yun sa tanong na yun, po pwede. Basta walang problema dun sa bangko. Pero kung may problema dun sa bangko, eh, kailangan mo talagang i-sacrifice yun. Kung magkano man yung sinabi nilang presyo, wala kang magagawa. Kailangan mong bayaran at kailangan mong kuhanin yung insurance nila. Actually, that's the medyo, yan yung medyo problema, no? Pag naglo-loan minsan sa bangko na minsan sobrang mura, Pero uh, all of a sudden, after a year, eh, iba na pala yung presyo ng insurance nila. So yun mga paps, no? Kung nagustuhan niyo yung video, paki-like, at kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press the subscribe button sa baba. Facebook, click ko lang yung follow sa taas. At TikTok, click ko lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.